Guni-guni TV.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Ikikwento ko po sa inyo ang nakakatakot kong karanasan sa tulay. Isang gabi ng tag-init, naalala ko ang karanasan ko sa isang lumang tulay na hinding-hindi ko malilimutan. Ang tulay na iyon ay kilala sa aming bayan bilang tulay ng mga kaluluwa. Dahil sa mga kwentong ikinakalat ng matatanda, sinasabi nilang may mga nilalang daw na nagpapakita sa mga dumadaan dito, lalo na tuwing hating gabi. Hindi ko iyon pinapansin dahil para sa akin, mga alamat lang yon na gawa-gawa upang takutin ang mga bata. Noong gabing yon, pauwi ako mula sa bahay ng kaibigan ko. Nakalimutan kong wala na palang masyadong dumadaan na sasakyan sa oras na yon. Kaya't napilitan ako maglakad pauwi. Ang tanging daan pauwi sa amin ay kailangang dumaan sa tulay na iyon. Napaisip pa ako, ano bang nakakatakot sa tulay? Wala namang multo. Kaya't lakad lang ako ng lakad habang bitbit ang maliit kong flashlight. Pagdating ko sa harap ng tulay, napansin kong napakatahimik ng paligid. Wala ni isang kuliglig ang maririnig at parang ang hangin ay biglang tumigil. Nakaramdam ako ng konting kaba. Pero inisip ko na baka dala lang ng gabi. Habang naglalakad sa tulay, narinig ko ang tunog ng aking mga yabag sa kahoy ng sahig. Ang bawat hakbang ay parang napakalakas na parang may sumusunod sa likod ko. Habang nasa gitna na ako ng tulay, bigla kong naramdaman na parang may malamig na hangin na dumaan sa akin. Pero wala namang hangin kanina. Tumigil ako at tumingin sa paligid gamit ang flashlight. Walang tao, walang anuman. Ngunit habang nakatayo ako doon, narinig ko ang tunog ng mga yabag. Pero hindi mula sa akin. Ang tunog ay nanggagaling sa likod ko.
Lumingon ako pero wala akong nakita. Nanlaki ang mata ko at nataranta. Kaya't binilisan ko ang lakad ko papunta sa kabilang dulo ng tulay. Ngunit habang nagmamadali ako, mas naging malinaw ang tunog ng mga yabag at tila palapit ng palapit sa akin. Pagdating ko sa gitna ng tulay, naramdaman kong parang may mabigat na presensya sa paligid. Hindi ko maipaliwanag, pero ang pakiramdam ko ay parang hindi ako nag-iisa. Sa takot, tumigil ako sandali at tumingin sa paligid. Doon ko nakita ang isang babae sa dulo ng tulay. Nakatayo ng walang galaw. Nakaputi siya at ang mahabang buhok niya ay natatakpan ang kanyang mukha. "Miss, kailangan mo ba ang tulong?" Tanong ko. Kahit nanginginig na ang boses ko, hindi siya sumagot. Hindi rin siya gumagalaw. Bigla na lang dahan-dahan siyang umangat mula sa lupa. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Nanigas ang mga binti ko sa takot, habang ang babae ay tila papalapit sa akin nang hindi man lang naglalakad. Sa puntong iyon, nagdesisyon akong tumakbo. Kahit nanginginig ang buong katawan ko, pinilit kong tumakbo ng mabilis papunta sa kabila ng dulo ng tulay. Habang tumatakbo ako, naririnig ko ang malamig na tinig ng babae. Parang humihingi siya ng tulong o umiiyak. Hindi ko na nilingon dahil baka lalo lang akong matakot. Pagdating ko sa dulo ng tulay, bigla akong natisod at nadapa. Nang tumingin ako pabalik, wala na ang babae. Pero naramdaman kong may malamig na hangin sa aking tabi. Halos hilahin ko ang sarili kong katawan mula sa lupa para makatakbo palayo. Sa wakas, narating ko ang kalsada at nakita ang unang bahay na malapit sa tulay.
Kinabukasan, ikwinento ko ang nangyari sa akin sa isang matandang kapitbahay. Sabi niya, ang babae raw na nakita ko ay maaaring si Clara. Isang babaeng nalunod sa ilalim ng tulay, ilang taon na ang nakakaraan. Ayon sa kwento, si Clara ay pinatay ng kanyang kasintahan at itinapon ang katawan sa ilog sa ilalim ng tulay. Simula noon, maraming tao na raw ang nakakita sa kanya. Nagpapakita siya sa gabi upang humingi ng hustisya. Mula noon, iniwasan ko na ang tulay tuwing gabi. Hindi ko na hinamon pa ang sarili ko na dumaan doon kahit anong mangyari. Ang karanasang iyon ay nagturo sa akin na may mga bagay na hindi dapat balewalain. At ang ilan sa mga kwento ng matatanda ay maaaring may bahid ng katotohanan. Hanggang ngayon, tuwing napapadaan ako malapit sa tulay na yon, nararamdaman ko pa rin ang kilabot ng gabing yon. Sumasagi sa isip ko ang babaeng nakita ko at ang malamig niyang presensya na tila nagpaparamdam pa rin sa mga dumadaan. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.